Si Roda at saka si Reyna. Dito si Reyna. Reyna, saan ang punta mo?
Graduation na nga daw ito. Sa graduation.
Oh, ano, ano pala to?
Wow, kailan natin yung ano niya?
Pero kala ba ko sasabay bukas?
Oo, sige.
Kasi wala akong cellphone kay mama. Graduation ko bukas, wala akong cellphone kay mama.
Oo, sige.
Graduation na daw niya bukas.
Tuition. Ayan, oh.
Kilala mo yan?
Hindi.
Sige,
Gago! Dagol!
<laughs>
ito.
Dagol! Dagol!
Anong binili mo na?
Graduation niya daw bukas.
Ah, graduation ka na bukas?
O kami toga, nagkapsi sila.
Nagkuha toga.
Bukas wala akong cellphone.
Bukas? Ilang, ilang piraso gusto mo?
Anong
Isa.
anong anong unit ang gusto mo? Anong Samsung, Oppo, Vivo, Realme?
Realme.
Ah, Realme. Ay, Realme.
Realme bukas ah.
Sige, bukas.
Yan ka magsabi ko mayaman yan.
Bukas ah, Realme.
Ah.
Ma, Realme bukas.
Sino ngayon? Sino muna yan?
Dagol.
<laughs> Dagor.
Hindi mo nga ako kilala tapos magpabili ka sa akin ng cellphone.
Ma, bukas na Realme ha.
Yan ka nga magpabili, mayaman yan.
Sige na, Realme.
Hindi mo, hindi mo ako kilala eh. Ano yung pangalan ko?
Kahit na. Realme.
Realme.
Ilagay mo muna itong program dyan.
Ang ganda mo tinatoga mo, kulay pula, oh.
May palitson ka bukas.
Anong oras ang graduation ka, Roda?
Alas dos.
Alas dos, ay.
Dito lang.
Ah, dito. Invite mo si Kuya Bal.
Ano ka ba dyan?
Saka si Kalingap Rab.
Saan ka dyan?
Hanapin mo sa grade six.
Ah, ito, si Mimay.
Oo nga. Uh, okay lang.
Bakit Mimay ang pangalan mo dyan?
Hindi niya nga tuyo ka na.
Grab.
Picture muna tayo.
Ayan,
Picture.
ma, opo Realme.
Oppo.
Yan ka magpabili,
<laughs>
Kaya na,
mayaman
Oo.
opo Realme.
yan.
Oo.
Oo, eh. Eh.
Bukas.
Sabi mo, please.
Please, ah, kasi lang eh.
Mamili ka oh.
Ay, ang dami, oh.
Ito.
Oppo Realme daw gusto niya.
Dami ng cellphone.
Binigyan ko ng clue at sabi ko letter J, hindi pa rin mahulaan.
Ay, wala. Ang hirap lang.
Ah, wala ko.
Wala mo.
Sige, wala no.
Isip-isip.
Kuya?
Kuya.
Kuya?
<laughs>
Marco!
Ay, mali. Marco.
Anong Marco?
Basta si Dagol na lang. Yan, ano? Ah, palitan mo na lang pangalan.
Oo.
Dagol!
Dago.